Mga idol, may buntag, kape tayo. Beach yung kuan pero nasa kuan tayo. Ah, nasa kagubatan o nasa ranging area. Beach yung ating kape. Milo pala, hindi ko masyado magkape. Ito mga idol, oh. Ang uh, kanilang age is one month and nine days. Ganito na siya kalaki. Tingnan mo. Ang bilis lumaki, no? Kita mo ba? Dong, kuatong logan na dong. Iyari din. No? Pinainom ko muna ng Progen C at Viteral. Yan. Masaya yan. At para may dissolve na nila ang vitamins before sila makakain. Kuha muna to, bali dry feeding. Chill chill, kape-kape. Kape tayo. Tapos, ganun. Magpakain ng manok. Ganun lang. Ipakita rin mo dito. Pinagraskatiran ko kasi ito kahapon. Para gagala sila dito ba? Gagala sila dito. Dito sa kakain. Alis mo. Ganito, idol. Hmm? Oh. Ah. Ah, ito na mga idol, oh. Kain na muna sila. Ah, ang lulusog ng mga noke. Sige, todo. Kain na kayo. Ah, kayo mahihiyang mga hindi kumain. Oh. Tatak excellence yan. Subok na magaling. Ganun. Sige, kainin mo ngayon. Na, irot. Tapos siling-siling. Sili ng nature. Ah, okay tayo. Okay mga idol, ganun lang. Good morning. At